The beautiful life, mga ka-Chirpies.
twenty seconds, tapos ang stop niya is one hundred twenty seconds.
Pupunta kami ngayon sa nuvali to meet friends, mga kumpare at kumare na. Ayan, we will be meeting our friends, mga kumpare at kumare sa Laguna.
Sana lang.
Kasi mas marami silang yung mga childhood friends ng aking husband, eh mas marami yung nasa Laguna. So kami na lang yung pupunta.
Keep right ako o kakaliwa tayo?
Ay, dito, dito na.
Middle?
Magle-left turn ka na po.
The left turn na tayo dyan.
Yeah. Ayan.
Saan ba ang lane? Itong lane?
Yeah.
Parang nagkakasya yung mga truck minsan na ano, parang very limited yung
Ay, hindi dito nung sa...
Entrance ko sa...
Laki ng load niya.
magkano?
one thousand four hundred ah.
Tayo.
Wala.
Balance one hundred eighty.
Kaya pa yan. Pero pag pauwi, yun na yata nung kailangan natin. We're twelve kilometers away from our exit.
Ano ba mga speed na ano?
Leftmost lane na agad tayo. Ay, hindi pa naman.
Ba yung leftmost?
Ah, rightmost.
Ita-turn right ka. Eh bakit may nakalagay na ano doon parang
Stay in the middle lane.
Ayan, at mabilis lang yung biyahe namin. Dito na agad kami sa nuvali. Pero parang wala pa sila.
lampas-lampas na sa
Kami, maaga kami na biyahe kasi nga baka kami matraffic. So siguro mag-aalmusal muna kami, magkakape muna kasi mabilisan lang yung alis namin kanina para maaga kami makapagbiyahe.
May appointment siguro to ng ten o'clock.
Ayan, naniguro kami sa biyahe kaya maaga kaming nakarating. Pero syempre hindi kami na-traffic. Maigi na rin yun, at least walang traffic.
Oo.
Sa landmark tayo mag-meet.
Ayan, so take the rightmost na na na.
Wala wala sinabi.
I just need to look for parking.
Doon tayo, yung parking.
Mag- Mag-gym muna tayo sa
May magpa-park eh.
Tinuran.
Anytime.
Gusto ko under the tree.
Ayan, at dito kami nag-park sa malapit sa Sonia Lodge. So dito na rin siguro namin sila aantayin. Pero hindi ko alam, baka mamaya pa sila. So ikot-ikot muna kami.
This is it. So, saan daw? Like a, what? A resto or what?
Oo. Pauwi pa lang sila ron.
Eight minutes na ba? Yeah, it's open already.
We're going in na. At Oo. fifty percent off.
Tingin lang ako dito.
We are meeting friends mga twelve. Ah, twelve pa, lunchtime. Eh, ten something pa lang, aga namin dumating kasi baka kami maipit sa traffic. So, yan, nandito na kami ng mas maaga. Hmm, hindi rin naman niya alam.
Ayan, maaga kami kaya marami pang sarado mga establishment. We're looking for a coffee shop. Doon muna kami. Doon magkakape muna kami. Lalakad kami, hinahanap namin yung coffee bean. Sana makita namin.
Sa Starbucks. Oh, hindi sila nakahanap ng place na malapit sa Starbucks. Diba? Ayan na. Ayan, Mary Kay.
Hmm?
Kung gusto mo yung ganun, malayo naman sa aircon yan.
Okay lang.
Under ng aircon.
Pwede naman. Hair ko ay ano. Kasi nga maaga. Ang hirap maglibot kasi mainit. So we're here at Coffee Bean.
Please.
Ha?
Check.
Di ba melon yun?
Let's
Yung ice blend nila.
Oh, hindi melon. Caramel yun. Walang melon.
Cappuccino.
Si Daddy magko-coffee.
Ano yung double? Double shot?
Yeah.
Single shot lang.
It's not hot.
Ha?
Hot?
Oh.
Ayan, at dumating na nga sila Maring Lisa with my inaanak Sedi.
Ano ngayon kung na-record mo, hindi mo naman binuhay. Hindi mo naman na, hindi mo naman na-live ng moment.
Hindi.
Hindi, ganun yun. Ang maalala mo lang nung phone mo. Hindi mo
Mahirap pag natitiklop yung tuhod, masakit. <laughs>
Hindi pwedeng wala, pre.
Ha?
Hindi pwedeng wala.
Meron ka ba sa cholesterol?
Two to three months kami. Rosuvastatin.
Alam mo ba, may pag din akong ganyan. Araw-araw ganyan ko din. Kapag din ako, sisigaw yung nadadaanan ko.
Ang lugar mo nalalakaran?
Pagkatapos mo ng...
Kaya mong itumawid lang from inyo?
Hindi, sa amin pa lang. Okay.
Okay, wait lang. At least may gulay tayo.
Siya rin ayaw niya eh. Konti lang din yung ano.
six thirty yun. Pag wala na akong
Bakit kaya yung mas malapit nahirapan pumunta dito? Baka mamaya may ano pa.
Di ba si Jackie, ano lang? Minion si Jackie.
Nag-order ka ng extra? Yeah, I ordered bangus. Isang bangus tsaka chips.
Gusto niya bangus?
Do?
Natanong na ako kung saan tayo.
Bakit ikaw? Wow.
Wala. Parking na sila.
Magpadagdag na bago dating lima
Kay Mayor.
Ayun yung ano.
Ex-mayor ko na.
Ayan, ito. Delphine, ikaw na maghalo kasi hindi ito kumakain yan kaya hindi niya alam paano.
Hindi ako marunong kumain niya, kare-kare.
Ito, oh, yung sisig. Paturo ka sa anak ko. <laughs> Ayan si Sedi gusto.
Kumusta na ano? Si Cora?
Kain
Ayos lang.
Lagi sa harapan nila dahil sa putong ako
Hindi naman nadaan to.
Sarado yung tindahan sa Philippines.
Wala na, hindi na
Bukas yung tindahan. Sabi ko kung alam ko, tumigil ako.
Kain
Nakapark ka na?
Tumigil kami, twenty twenty-two pa.
Ayan, at dahil bitin pa sila sa kwentuhan, so tutuloy ang bonding sa bahay nila Paring Roy. So papunta kami ngayon doon.
Prime. Ano yung prime ano? Steak?
Steak. Only, only steak.
Tayo, sabi ni Tito Roy.
Oo nga, prime steak house.
Buong buo na siya, no?
Pwedeng exit yun ha. Yan, yung dadaan.
Yeah.
So ito naghihintay na.
Wrong lane ka dyan eh. Saan?
Ayan, si Jack.
Ayun.
We're going to our friend's house dito sa Ponte Verde.
Without sticker, no?
Crownasia dito sa likod lang ng Nuvali.
Sinundan na nila tayo. Eh, sabihin sila.
Wala na, baka nauna na. Kasi alam naman nila Jackie.
Hindi ko alam dyan.
Di ba dyan lang sa unang ano?
No, I do not know. I don't know. May mga one way eh. Paunahin kaya natin sila. Baka al- alam, alam po ni ano?
Diretso siguro.
Hindi.
Dahil matagal na kami hindi nakapunta, hindi na namin alam kung saan. <laughs> So, yan. Tanungin kung saan. Mas magaling din naman si ano.
Yan yumaman sila cheese sa mga ganyan. Mas malaking project, mas maganda.
Wala, kaya pala ikaw talaga yung may alam. Kung saan.
Ako gumawa nito eh.
Kaya nga, ikaw lang talaga yung may alam. Nandito na kami sa bahay ng aming friend. Thank you. Wala tamang may ano, may added ano yun. Ang sarap ng salad eh.
Oo, lasa mo eh. Ang seasoning, madami.
Mm.
Sige lang, Iha. Huwag ka mahiya. Ha?
Kain ulit.
Oh, feel like home lang to, ha?
<laughs>
Yan yung dapat na ano.
Bumalik ka lang.
Mm.
We're eating again.
Anak, pausal ka na. Tabi ka kay Ate, kay Ate Carla. Anak, niya dali. Para habang maaga, pagdating ng ano, may trabaho ka na agad. <laughs> Oo. Tapos si Kuya Brando, magpapakilala ka na rin sa...
Second ako no.
Ah.
Ah, second, second,
Hindi, hindi ka dead no, security ka lang.
Asawa ko, hindi naman
ako.
Culture na yun.
nagre-react.
Di ba bumagsak siya ng isang taon?
Send ko kaya yung picture, anak.
Hindi.
Wala na naman. Wala na naman dyan.
Hindi. Ano nga pala kayo na ano, officer kayo, ako ay uh, private ako.
Wala nga yan doon.
Mabait na ako, nagbabantay ako sa tindahan.
Hindi nakasama ko noon eh. Hindi ko alam.
<laughs> May pamigay na itlog!
Salamat ah.
Sa mga, sa mga babae lang.
<laughs>
Ah.
Kasi kailangan ko daw ano.
Hindi. Sagot. Mag-reply kayo sa akin, ang sarap ng itlog mo, Jo.
Alam mo kung gaano ba niya?
Ay, kapal.